Nakikita nyo ba ang nakikita ko mga kapanay? Puno ng dalanghita yan. Kaya ayan, sipat-sipatin na natin <laughs> kung alin dyan ang malaki ang bunga, yung pwede nang pitasin. Ayan. Para pagkalapit natin, ay pitas na lang tayo ng pitas. Hindi na tayo mamimili. Alam na natin kung nasaan yung malaki. At ayan nga. Oh. O, diba? Kunwari, salat-salat lang muna. <laughs> Nakapitas na ako na isa. O, bango. Tapos ayan si Mariam. Naku, si Mariam pati yung maliit, pinipitas. Kaya sabi ko, Mariam, wag, wag. Tapos tuntua naman si Mariam. Tapos ayan, syempre, pagkapitas natin, ilagay na natin sa bag. Naku, nang hinayang pa nga ako at yung bag na dala-dala ko ay maliit. Abe, ilang dalanghita lang ang kasya. <laughs> Nagkamali talaga ako sa isang balik ko talaga, lalakihan ko ng dala ng bag. Para naman madami ang magkasya. At ayan, o, pipitas ulit tayo, syempre. O, diba? Ang biyanan ko nga ay nagsasabi na wag na daw akong pumitas at baka <laughs> magalit daw yung may-ari. Sabi ko, isa lang, pero nakadalawa na ako. <laughs> Tapos ayan, o, salat-salat pa kunwari tayo, ayan. Pero dalawa lang ang pinitas ko kasi titikman ko muna kung matamis ba. Baka kasi sobrang asim, hindi ko rin makakain, di ba? O. Kaya ayan, dalawa lang muna. Balikan na lang ulit natin sa susunod para naman makalaki pa sila para mas masarap pumitas, di ba?